Hello! Hi! <laughs> Ayan. Nagtaho si Gisette at si Tonet kaninang umaga. Ayan. Sobra. Talagang favorite na favorite nila ang taho. Masarap naman siya. Ano, tama lang yung timpla kasi minsan kasi yung arnibal, yung sugar na nilalagay nila dyan, pag sobrang luto naman, eh mapait. Kaya yan, ito tamang-tama. Tapos merong na maliliit. Yan, masarap po siya. At saka talagang gustong-gusto ng mga bata yan. Dati pa, nagpapabili talaga yan sila. Ayan o, ito si Tonet talagang namimilit kung pwede, dalawa daw sa kanya. Kasi nga, nakulangan ata siya. <laughs> Ito si ate, ayaw pumayag na kunan ko ng video. Kaya tinatimingan ko lang. Ayan. Ito no, medyo maliit siya sa baso. 10 pesos siya. Napakaliit. Parang iba na ata talaga ang mga presyo ngayon. Pamahal na ng pamahal. Kung hindi naman eh, paliit ng paliit yung pagkain. Pero, yan. Natuwa naman ang si Gisette tsaka si Tonet. Yan. Yan o, ang liit oh. Kayang hawakan ng kamay ng bata. Yan, sarap na sarap siya talaga. Grabe. <laughs> Tinitignan pa nga niya yung isang baso eh. Kung pwede sa kanya na lang daw yun. Eh, reserve po yun para kay Kuya Josh niya. Yan. O, diba? Dito nga pala kami sa Tiki Bar. Yan, kasi nagre-ready kasi ako ng gamit ko para sa cocktail. So, ayan o. Masarap taho sa umaga. So, ang mga nagbebenta niyan, nilalako lang nila sa daan na yan. Minsan naman inaabot sila ng gabi. Hindi ko lang po alam. Hindi ko lang alam kung sakali man na eh, yung taho na binibenta nila is presko pa. Ayan si Gisette. Hello ate. Kinuhanan ko siyang na hindi niya alam. <laughs> O diba? Nakakatuwa tong anak ko. Dalagang dalaga na. O, yan si Gisette. Gisette Angelique. Yan si ate. Kaya panakaw-nakaw lang yung video ko dyan. <laughs> Ito naman. Yan naman si ate. Ayan, si ate, si ate. O, diba? Ate ang tawag ni Tonet dyan kasi mas matanda si Gisette ng isang minuto. Yan. O, diba?
Sabay pa sila maglaro ng taho dyan. Oh, ayan oh. Hindi, kambal talaga, no? <laughs> O, di ba? Sabay pa sila yung ano, yung pagsisipsip nila, halos parang identical din. Pero hindi naman sila identical twin. Sila ay fraternal twin, yan. Fraternal twin sila. Separate sila ng inunan, yung inilabas ko. Hindi katulad ng identical is isang supot talaga yung identical, isang ano ha, isang parang ano ata po yun, yung bag nila sa loob ng tiyan ng isang ina, yan. Ito kasi is separate. Ayan, ayan si ate. Hello, Ate Gisette. Yan, nag-enjoy sila sa taho. <laughs> Ayan. Eh, medyo ubusin sa kanya. <laughs> Nagpapabili pa siya eh, kaya lang umalis na yung taho. O, di ba? Yan o. So, Ka-Gravity, thank you for watching. Ayan po. Sana nag-enjoy kayo. Try nyo yung taho kung pwede everyday. Yan, good health for the body. Bye, mga ka-Gravity. See you!